Mahuhuli mo na kung sino ang kausap ng asawa mo or jowa mo sa messenger call. Gusto mo bang malaman? Tara, panoorin mo itong video nito, tapusin mo hanggang dulo. Ito ay para sa'yo.
Wow!
Punta ka sa apps, Play Store. Puntahan mo yung search bar. Akyat ka sa taas. I-type mo dyan ang Messenger Record Calls. Kapag na-type mo na, i-click mo. Install mo siya. Hintayin po natin.
Nag-rotate na po siya. Ayan.
Kunting pasensya lang po. Ayan na, naka-open na.
Ngayon, Natin yung
Click po natin open. May arrow po sa baba na green. I-click mo yan. May makita po kayong box, lagyan ng check. I-click po ang arrow na green. Click po ang enable permission. While using the app, click po natin allow. Click po. Tatlong beses. Ayan. I-click po yung arrow na green sa tabi. I-click po ang enable permission. Hanapin po natin yung record messenger calls. Yung iba pong phone, install apps ang nakalagay. Ngayon makikita po natin dito ang record messenger calls. I-turn on po natin. Click allow. Enable service, i-click po yan. Notification, record messenger call, allow po natin. Click ang allow. Ayan, naka-allow na po. Back, skip po natin. Ayan, wala pong nakitang katawagan si Mr. at Jowa. Gagawa po tayo ng sarili nating video para makita ninyo kung yung ating asawa or jowa ay may katawagan. Tara, continue lang po ang panonood. Back po tayo sa ating phone. Hanapin po natin itong apps na Messenger Calls. At ito na nga, at naka-record na ang ating conversation sa ating katawagan. Pakinggan po natin.
Ay may katawagan. At maririnig po ninyo. Subukan natin. Tulog pa po. So, hindi po natin siya matatawagan dahil siya tulog. Ayan, tulog po siya. Patayin na po natin. Kunwari po, yung asawa ninyo or jowa niyo may katawagan, dito po natin makikita kung sila po ay may katawagan. At maririnig po ninyo ng malinaw na malinaw ang kanilang mga boses. I-off na po natin.
Alam na ninyo, maging mabuti kayong asawa or kapartner or jowa sa inyong mga mahal sa buhay. Sapagkat ang sabi ng Diyos sa Kawikaan 31:10 hanggang 31, mahirap hanapin ang mabuting asawa. Yun lamang po, and God bless you. Pakishare ng video na ito para marami po ma-inspired sa aking content at makatulong din po sa mga gustong malaman kung papaano mahuhuli kung sino ang katawagan ng jowa mo or ng asawa mo. Bye-bye!